Inamin ng ilang dating customs commissioner sa pagdinig ng House Quadcomm ang pagkakaroon ng Tara system o pagbibigay ng padulas sa proseso ng imported shipment. Kabilang sa mga nakalusot dyan ang bilyong pisong halaga ng shabu na kinokontrol umano ng isang Davao Mafia ayon sa isang dating customs officer. Nakatutok si Jun Veneracion.
Sa ika-14 na hearing ng House of Representatives Quad Committee, muling tinalakay ang mahigit 11 bilyong pisong halaga ng shabu na nakalusot sa Bureau of Customs noong nakaraang administrasyon at naungkat ang tungkol sa Tara system o ang pagbibigay ng padulas para mapabilis ang pagproseso ng mga imported na shipment. Inamin ng mga dating Customs Commissioner na sina Nicanor Faeldon at Isidro Lapeña na merong Tara noong panahon nila na pilit nilang ipinatigil. Noong panahon ni Faeldon, nagkaroon daw sila ng pag-aaral na 27 billion pesos ang nawawala sa kaban ng gobyerno kada taon dahil sa problema ng Tara. Base raw ito sa 30,000 pesos sa Tara sa kada pumapasok na shipping container.
Inamin nyo, meron. Nung panahon ninyo. So hanggang saan ba yan? Umaabot ba yan hanggang sa inyo? Yung mga lagayan system na yan?
Hindi po umabot sa akin. Pero gaano kalawak, I believe malawak po.
Ang tanong ng mga kongresista, umiiral pa rin ba ngayon ang Tara system? Naipit ang isang kasalukuyang opisyal ng Customs na dumalo sa pagdinig.
As of now, Your Honor, I have no information about a Tara system ongoing with the Bureau of Customs.
Alam mo, nakakagalit to. I think you're lying to us. You know, you have been there for quite a time. If the commissioners know about that, why don't you know?
Bilang isang hepe ng legal service ng Customs, wala raw silang hawak na kaso na may kinalaman sa Tara.
From our records, Your Honor, we are trying administrative cases.
Hindi ko po tinatanong kung ano po yung trabaho niyo, attorney.
And Your Honor, please.
Sandali lang, nagsasalita pa ako. Malapit na kitang i-move to cite you in contempt.
Para magkaliwanagan kung meron pa bang Tara system ngayon, ipapatawag ng House Quadcomm ang kasalukuyang Commissioner ng Bureau of Customs na si Bienvenido Rubio. Ang nakakabahala raw sa kaso ng bilyong pisong shabu shipment, sabi ng Quadcomm. Mga fall guy daw ang nahatulan, gaya nila dating Customs Intelligence Officer na si Jimmy Guban at negosyanteng si Mark Taguba para pagtakpan ang mga mastermind.
If, however, these people are necessary fall guys in order to cover up for the truth, then we have committed a grave injustice which we are now compelled to rectify.
Noong Administrasyong Duterte, kung kailan nakalusot ang shabu shipment, hindi raw Customs Commissioner ang may kontrol sa ahensya, kundi ang tinawag ni Guban na Davao Mafia.
Would you know? Kasi you've mentioned about certain individuals composing the Davao Mafia.
Before, Your Honor, I experienced during the time of Commissioner Faeldon na there was an instruction Directly to me, na i-release mo yung container because there was call from, well, sa bibig niya nanggagaling, from Pulong in months. Then Commissioner called the director na get off that container.
I would like to request the resource person who give the instructions to him.
Your Honor, to our director.
Kinukuha pa ang panig ni Congressman Pulong Duterte at Attorney Mans Carpio, asawa ni Vice President Sara Duterte. Pero dati nang itinanggi na Duterte at Carpio ang bintang. Sabi pa noon ni Duterte, hindi raw niya kilala si Guban. Habang sabi ni Carpio, politika ang nasa likod ng alegasyon. Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, nakatutok 24 Oras.